Guys, ah. Buko. Yan. Kain muna kami buko, guys. Tara, kadto ito. Hindi mo ka nag-agi, Chay. Diri gani agyan. Adventure. Adventures. Manguha kami og buko.
Wa ito si Joby ta. Ito si Joby.
Mura lang galing buko diri, no? 5 piso, no?
Kay Agok, gabaligya to si Agok wala kay may lubit sa kapulo.
Tagpulo diay.
Tag 20 na to.
Ti, lima man lagi. Siling mo, tag lima. Na ano?
Tagpulo.
Ah.
Ang lima, tama lang ko ng lima.
Ang atong unggoy taga-akyat.
Abo, tatlog sila kuno eh.
Adi puta, ara imo. Di man si ano. Tanawa ko na ito. Barang lahing yata yan ah. Boy, teka lang. Titikman muna natin, baka lahing yan.
Lahing, di ba? Ambal nyo, lahing, mukha do kabilog.
Ah, oo.
Ah, sige. I forgot.
Forgot ba?
Sorry.
Lahing guro na. Ah, nang butong guro na.
O, ara, kahoy.
Ara kahoy.
Ang pa.
Takong.
Buhat takong.
Naalala ko dati nung maliit pa, ayan ang takong yung gamit na pagsudsud-sudsud sa ano.
Padaligdig ba?
<laughs> Mabalik.
Kung ka mo na magkapit oh. Ito kita oh, may kaguyod.
Padalugdog ah.
Ipada eh, guyuron na kay ito mano. Ah, pagkaabot sa tong buyan.
Oo, gani. Daligdig ah.
Dito to gani padaligdig na.
Dito sa baklid naton. Paamo na.
Nalipat tabi ako ay. Ah, dito go sa babo ni
Sila ba Rustom?
Oo.
Di ba may daligdigan tada?
Oo.
Sa baba na mabalay?
Sa to bala?
Yung balay na na yun?
Oo.
Lawak mo man kasi yan dyan. Hindi pa amo na sina.
Abo.
Ayaw pagkuha na, James. Ang buto lang kuha, adong. Oh, wait lang.
Lang kita.
Wait lang ha. Kay nako. Time out. Uy, mabila ko, naghulog ko.
Kuya, kay basi ko mako ng lukay. Tingnan mo yung hinahawakan mo, baka tuyo yan. Sama ka kita. Kala namin buko. Buko na pala.
Gani, nugbo lang.
Yan, akala na kong buko. Anda na.
Alis dyan. Nagoy, wala.
Dupikon.
Daw ay na uno daw. Awa gyud.
Ang magulang sini James.
Ang magulang sini Jutay.
Hulmo ko sa lang paling ba?
Okay, kalayo ka na sa imo ha.
Kalayo mas.
Isong ko.
Ha?
Isong itong ro.
Wala na iban haw.
Basta ikapoy ka na panaog na muna na gid eh.
Gani.
Ano bayaran naman to?
Are oh.
Ara gani magulang sini.
Are gani oh.
Oh, kuha.
Karon na nga tunda ni na tingan.
Mo.
Puta ka.
Kulang na yan, magulang sinijutay, maayo. Ay, tabi. Badalok-dalok man ta sa niya. Hindi, ako na be. Aray mo. Be.
Abo.
Bo.
Abo grabe.
Sa gutsot eh.
Abo.
Bukan na. Ikaw di ka ah.
Guys,
Ah, kauna na eh.
De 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 de.
Abo.
Damo.
Guys. Mura buko dito, guys. 10 piso lang isang buo.
5 piso.
10.
Ali, 10 ba?
Mm.
Bo ah. Oh, basi hindi na lahing ha. Oh, ang butong.
Tanaw to anay.
Pati na pala butong ni.
Bahala ka na.
Pati kita basi ka ha.
Pati ka dito.
Pila na to? Apat na ika. Pila na to? Tatlo?
Tatlo. Wato na isa, basi kung di na butong.
Na, tanaw to anay, basi ungol tanan. Kato anay.
Kuang ko na James.
Na. Oh, parang ano?
Do katig ato haw.
Daw lain to, James.
Ay, di.
Daw ungol.
Nabuka.
Nabuka? Nasakto lang to sa tubig. Ay, ano ba to?
Banda lang sa karon dito mano kay. Yaw, kita ni kung dalagot.
Tag dua-dua gani. Eh, pulo na, Che, no? Ay, 20, tag tatlo-tatlo.
20. Grabe pa si siot oy. Kalbunan man ni maayo oy.
Ano, patubukatan na ya.
Di tag dua-dua bang
Dua-dua gani, oh. Apat to kabuok.
Lima man ta. 20 kabilog, apat kabilog. Apat man to.
Tama na gud pila na kabil James.
Uy, tama na na.
Wala pa gani 10.
Ah, pila naman to dai ko to tanay.
Nako, patay ta karon sa tagyaron.
Ara na.
Wala pa tong pulo oy.
Pulo, pulo na James. Ha? Di ka lang kay sipog ko ha.
Par-
Tama na gid gaway na.
Ah, tama na. Wala ako sige sa bubabaw.
Tama na yan.
Tara, tara. Bakas-bakas si siya.
Bakas ha, bakas. Bakas sa manguha sa kwan.
Ano, magtapas na to?
Unhunan. Amo sa unhon. Ano, pwede na matapas sa iya tubo ay, bago lang na eh. Dali na lang.
Nugbo pa naman na.
December, pwede na na eh. Na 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 dyan. Kasi may madagdag pa na, kaya basta may madagdag wala ma Wala na.
Wala, wala na.
Oh.
Lahing ni, lahing. La, may lahing para ba? Patay lang aka kita ron.
Bigyan sa bato nga ba, bigyan madagdag din.
Morning, Jan. Nanguha kami kuan. Agay! Agay! Agoy! Agay! Anay pagod. Sus, Ginoo day.
Grabe, hangat din eh. Pila na kabilog? Tatlo.
Se, anay pa se, babakulang ko nimo.
Ito, tapay, tapay.
Hadok na sa. Eh, tapay tapay da. Kiring na sa ron. Guys.
Wala, sobra na.
Ano, sobra na? Patay gina. Ari kami sa kabundukan. Guys. Hala. Hala. Lagot.
Gila kay ako nang bayaran ko mo kulang. Ay sobra. Kaya ito kabilag sa duha, tatlo, apat, lima, enam, pito, walo. Siyam, pulo. Pulo lang oy.
Pulo ba? Itong ibuka ni James siya. Kapag
Pulo, pulo na. Pakiari yan.
Oh, wala labot ka lang. Ah, wala labot?
Ay,
Wala na, kay lahing wala.
9, 10.
Sige na.
Kay James karon kuan kay tatlo-tatlo gini pero siya. Kay tama ni madala. Sobra man eh.
Butangi gani James kuan huyatan diri ang gilid kay kuan.
Ah, maligo ang tat karon ay.
Ano na man, mga ino matamis may.
Oh.
Para sa kay itakpo nga ni pagkabuto.
Oh, way nang dilaw mo.
Ay da, malabot.
Lugsok ko na siguro karon. Pabingi man siya mag ano. Atay.
Nan naman ta.
Gatusok-tusok mo.
Sino nag tubig? Wala pa ko kumahaw.
Okay lang na, gamot man yan sa UTI. Kapa, kailangan wala ka pang kain.
Ibang gani, ibang gani gainom na gito biso way pakaon kay para sa UTI.
Kailangan wala ka pang kaon.
Pero kinahanglan ka gutom.
Hindi, panglinis Bago gina sa ka, bago ginabugtaw.
Nang dili ka ba sa gutom ba? Pero kung ka ba sa gutom, inom ka na.
Nag-video-video mas tiya ya.
Bago ginabugtaw.
Tatlo gid sila, James. Sabi nimo siya lang.
Tatlo ito
Sunod din sila diri ginaw, tatlo gid. Buah.
Uy, koy.
Wala ko ba ah?
To.
Abo ara pag gid sa likod oh.
Ano?
Kita mo, tatlo mag video na sa likod oh.
Video tani kay.
Tingala ko nga way sa cellphone.
Yan, nanguha kami kami ni Butong.
Ako tapos
Yan ba?
Live na nang?
Ha?
Live na?
Oh.
Abo na di na.
Live na iya. Video lang na ako niya.
No, kasi na. Mura nag-ungo.
Ba, may ba daw? Na.
Video na mga
Kuha. Di tagi oh.
Tatlo tatlo ta. Ha?
Oh. James, ang kay James, tatlo sa kada bukos.
Tatlo di oh, tatlo di oh.
Apat ito ako.
Dua, James, tatlo tatlo. Sa kada kamot.
Ano niya?
Saan mo ko ako? Tama na ko ako.
Yawang tani kong kaon. Ano buta di ice?
Gatas.
Gatas nga.
Powder ay pwede powder.
Ah, pwede na powder?
Oo. Ito na lang man agad.
La, wala na butangan na eh. Ay,
Ano ka nang na.
Kauna lang namay.
hindi na eh.
Chay, ato man chay. Chay. Kulang.